Yung butakal?
Oo, balik na usa.
Ah, bali ika kuan in ikaduha niyo.
Oh, kaduha na eh. Oo, kay dato na to sa tausa.
Ah, okay. Mm, mm, mm.
Nagdato in pinili na lang ito kukuan.
<laughs> Ayan, nandito na yung isa naming buyer ng Borlet. Ayan, taga dito lang to sa amin mga mare. Taga din, ah, Kasuroy, yon.
Suroy.
Malapit lang yung ano nila mga mare dito sa, yung barangay nila dito sa amin. First buyer of the day. <laughs> Ta itata taga Real, ah, Real waray pa ano, nagbibiyahe pala. Ayan, nilala, nilalabas na nila tata yung, yung ano, yung bara, ah, Borlet. Di na nga nakakabuhat si tata. Kinukurian na. Ay, pag-uusig ah. Ha, ayaw. Maki ha.
Tubong.
<laughs>
Wala problema ko tanga taas pero kaya na. <laughs> Malusot.
Uh, wala na yung pisi, kuya.
Manda kaya ito nga.
Ah.
Damo kalipunon.
Damang alibo nun. Ito yung pag, ano, baka pare, pagkakargahan. Ah.
Lechonon.
Litsunon.
Dere. Kantara ganggang man ano. Kabangin eh.
<laughs> Bangit kumuan.
Try na din eh. Yo, do.
Thank you so much! Salamat! Ngayon mga mare, dumating na yung taga Villarreal. Bali, ayan. Ilalabas na nila yung saulet. Tapos, inilabas na ng aking asawa at ni tatay yung, yung kulungan ng yung ginawang D I Y ng ano, mga piglet. Ayun. Ayan, inilalabas na ni tatay yung, yung ano, saulet. Kubuit. Ayan.
Hinay.
Nag-ata na hitata. <laughs> Di, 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 di. Iso nga di, iso.
First time na
Yun na lang.
<laughs> Harayo, ma'am.
Aray.
<laughs>
Villarreal, dire, ligid lang kalsada.
Nasa siya pero kuan la, ah, diri ko harayo. Mabra kuan highway.
Mm.
Kaya kami lalaki.
Ate.
<laughs> Kami naman, ah, milakay mo yung babae.
Kaya pa na iyo, ma'am, nga tuwa, kuan, ka na nag-relay, ay ikaw.
<laughs>
Ikaw, sir, nakaapod ka na nga to.
Pwede Japan.
Adyo.
Wow, sana all.
Mas mo, mas mo pa'y pangayan.
<laughs>
Tidak, ito daw ng lubi.
Kinsi, ano kani, kinsi.
Ito, ito, ito. Ano di makuha na?
Kana bibili ka na.
Ayaw.
Ha? Adi, ito na ako pala.
Ara ay ma, pa, pasanan ato.
Butakalon man go. Butakalon niyo.
Oh.
Ah, butakalon. Noah!
Eh, kuya.
Diya.
Yan.
Ito na inuro na.
<laughs> Yan.
Pwede tira pag kuanan, mag-iba itong lahi.
Pag
Iya, turtuldok.
uh,
Yari kinan ipuan-ipuan ito komite ya.
Din makam na ibaro nga may da kami din ibabalik ya.
Masing ano siya.
doon vlog.
Ah, <laughs> wow.
At kina na magbugto nim.
Nagagalaw.
Oh, ano siya niyan?
Ah, uh, di na ka ngayon na
Ah, mag-asawa, mag-asawa.
Tulo mat, bus uh,
hibaro.
Ah, tutulan nimo duha duha
tulo ah.
Duhan
duha nga kuan.
Duha nga
babae isa ng babae isa ng butakal.
Babae. Kasi ita pat lima, enam, pito, katorse.
Ala na lama. Ala. Oo.
Kanang kasi pagkuha ng butakal kaya nagsiservice dama kami.
Ah, nagbubutakal da makam.
Oh.
Tagpira ma dito diyo ko ah.
One five.
Para sila dama din.
Ah, parehas da ma din. Uh.
Ano?
Kuan sa nga bur sa kuan sa ulit pa isa.
Borlet ang kinukuha. Bor saulet.
Pero tiyan nga sa kasi amo na kunta eh.
Duha nga saulet ito ipapa-reserve.
Di dalahit.
Ano't iyo may white durok nga lahi.
Di dalahit. Nagkalaga ko kuan.
Ang kanan F one la.
Tuldo man ako lima.
Jadi nga ni Abrian.
<laughs>
Isol na, isol. Baka mapit, isol.
Ilan, bali ba siya tumubugto?
Nagbubutakal da makam?
Oo.
Buta ka
Asa man dyan eh.
Ah, wow pa ya.
Pero taratanggal lang dyan yung ulo.
Uh, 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 uh. Kaupay. Yeah, pagpadamo kami tiyo lahi. <laughs>
Ito nga result.
Ah, sige, hala. Uh,
Salamat. Thank you, thank you.
Ah, sige. Sige na, kay di may talaga naiwasan na.
<laughs> Thank you, kuya.
Kami.
Sige.
Ah.